Miya lang ako, Mia.
Eh, walis na, magwalis ka na. Kalat ka ng kalat eh. Oh, inom ka ng inom, hindi ka na namimigay. Oh, walis ka na, walis. Sino magwawalis? Ikaw? Oh, sige, kunin mo. Oh, i-vlog natin yan. Yan, bagay ah. Oh, yan, ano tayo? Mga upos nyo, huwag nyo ikakalat dyan. Oh, bira.
Yan, walis kayo.
Ha, magwalis ka, susunod. Ah, ano tayo, rotation. Oh, yan.
Ayan tayo. Trabaho natin ngayon, tupat.
Oh. Yan, magwalis kayo. Puro kayo kalat eh. Hindi kayo nagwawalis kaya nasisita tayo ng ano eh, administrasyon eh. Administrasyon ng mga Unioil boy. Oh. Ah, malaki bonus niyan eh. Kaya ano, kailangan na magwalis diyan. Oh. Umalis ka, tumabi ka dyan at nagwawalis. Baka walisin ka dyan. Yan yung mga kalat nyo, oh.
Tawag na yan, kupal.
Oh.
Kupal ka ba? Sabi ni boss, <laughs> kupal naman kayo. Tawag na dyan, kupal.
Ano sabi? Ano sabi? Ano sabi?
Kalat kayo ng kalat eh.
<laughs> Ah, yun na yun, ano. Ayan ang mga parkingan ng mga ano, Uniboys. Oh. Ang dami nila dito. Ang dami namin. Ano sabi mo sa ano, mga nagkakalat?
Ah, dapat kasi ano, rotation ba?
Oh, tama, tama, rotation. Ah, sunod na araw ka naman.
Oo, kayo naman.
Oh. Oo.
Kayo nang naglinis ngayon, logistic, sunod, Pulwago naman.
Oh, Pulwago naman. Sige, sige. Oh, yan, yan. Dapat itatapon sa magandang lalagyanan. Oh. Yan, oh. Yan, para ano, malinis tayo. Yan. Huwag mo isturbuhin, huwag mo isturbuhin.
Oy, yung ikaw nag-video, tulungan mo.
Ha? Ah, rotation yan, rotation yan. Ayan, ayan natin, oh. Si Meow Meow! Meow Meow! Meow Meow!
Meow, meow,
Meow Meow!
Meow, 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 meow.
Meow Meow, meow meow. Oh. Yan ang mga Uniboys, masisipag. Ah. Oh, para hindi kayo natatawag na kupal. Ano sabi ni boss? Kupal na. <laughs> Oh, yan, oh. Oh, sige, hanggang dito na lang at ako'y mag-asikaso ng dokumento. Bye-bye!